Hello guys, may kasama ako dito nagtitinda ng sibuyas. So, taga Nueva Ecija siya. Tapos, pag nagdi-day off siya, nagdadala siya ng sibuyas. Shout out pala sa aking uh, malupit na kaibigan. Shout out sa'yo. Bibili lang ako ng sibuyas. Maraming sibuyas dito. Nandito yung tindahan ng sibuyas. Idol ko. Ayan o. Oh. Ayan yung nagtitinda ng sibuyas. O yun. Daming sibuyas dito oh.
Talaga. Boss Wilmer, idol.
Oh. Magkano ba yung sibuyas natin, idol?
Buhay sa market, eh, one hundred pesos.
Sa market ay one hundred pesos.
Market.
Pero sa'yo?
Ay, murang-mura po, binibigay ko lang po ng fifty-nine. Pwede pa kayo tumawad.
Oo. Bibili ka ng isang kilo, mayroon pang pasamang ano, chicharon. Sa balot, ito yun. <laughs> Bibili ako ng isang kilo at ilalagay ko sa ano, yung susuka.
Admin na.
Ha?
Lagyan mo asukal. Lagyan asukal at saka paminta.
Hmm, babad
Pagdating ng isang linggo, ang sarap nun. Oh, kakainin mo lang.
Hmm.
Sarap nun.
Ah, parang ano siya, pickles, no?
Idol.
Oo, oh, parang pickles, oo, oh, ganun.
Tignan mo naman kung gaano kaganda itong picture ko.
Oh, di ba? Made in uh, Nueva Ecija yan.
May halong laman. Bulacan.
Oo.
Bumili na po kayo.
So ito, naka-upload to sa ano, idol ha, sa, sa YouTube channel ko.
No?
Ayan, nakabili na tayo ng isang kilo.
Wow!
So mamayang gabi, babalatan ko to, tapos ibabad ko sa suka na may asukal at saka paminta.
Yun.
Pagdating ng tatlong araw o isang linggo, masarap na kainin yon.
Cleansing pa yun, ano?
Mm-mm.
Cleansing pa sa stomach yun.
Nagbihis ako dahil grabe ang pawis ko. Pulo pang suot ko. Ang init. Interviewin ko lang to kung paano niya dinala to.
Oh, idol! Ah, kung makikita nyo po yung aking Honda Click.
At kinarga mo lang sa Honda Click yung dalawang sako?
Idol, inipit ko doon sa may harapan ko. Di ba yung may pasingitan nun?
Wow. Oo, tapos.
Kaya kung bibili kayo ng motor, mag-Honda Click na kayo.
Uh, so maganda pala talaga ang Honda Click.
Kasi, malalagyan, kabilaan.
Malaking pakinabang yung Honda Click. Sa Honda Click lang niya nilalagay.
Honda Click, baka naman.
fifty kilos yan, dalawa.
Mm.
Honda Click, maka naman daw.
Hmm, ayun o.
Shoutout kay Brian Salvador.
fifty kilos. May compartment.
Oh, ganyan kalaki sako, malaki-laki din. Diba? Tapos karga mo yung dalawang sako sa Honda Click.
Lupit mo talaga, bossing. Negosyante ka talaga.
Boss Wilmer!
Oo. <laughs>
Ten hours later.
Nabalatan ko na ang sibuyas. Ayan na siya. Tapos, ang gamitin nating suka ay itong apple cider vinegar. Ayan, kahit ordinary yung suka ay pwede rin. So, magtimpla na tayo. Lagay na natin suka dito. Ubusin na natin to. Ayan. White sugar ang ilalagay ko dahil wala akong pula. Ayan. Tansyahin nyo lang. Asin. Ganito karami yung asin, pwede na. Ngayon, maglagay na tayo ng paminta. Ito. Tutunawin muna natin yung asukal at saka asin. Tapos tikman natin mamaya. Dinagdagan ko na asukal kasi medyo kulang pa. Titikman nyo lang kapag nagagawa na yung asim at saka tamis. Palagay nyo pwede na. Lagay nyo na ang sibuyas. Hmm, okay na. Ay, lagay natin itong sibuyas. Ayan. Gagawin natin to, ilagay lang natin to sa ref. Takpan lang natin. Ayan, tapos ilagay natin yan sa ref. Ilagay na natin siya sa ref. Ayan. So, hayaan muna natin siya dyan ng mga isang linggo. Tsaka natin siya kakainin. Alright.
One week later.
So, ito na guys yung onion pickles natin nung ginawa ko last week. Ayan. So, ang ginawa ko dati, nilagay ko siya sa ref. Kaso lang, kailangan pa pala itong pakuluan. So, pinakuluan ko siya ng twenty minutes. Kaya ganyan ang itsura niya. Medyo luto na. So, wag lang natin siya pakuluan ng matagal. Pangit kasi pag ma-overcook siya. Ayan. Dapat twenty minutes lang para buo pa rin siya. So, ayan, titikman na natin yan. Ayan, pakita ko sa inyo guys. So, ayan, kukuha tayo ng isa. Ito malaki. Ayan. Masarap to dahil ang suka nito ay apple cider. Mmm. Sarap guys. Natanggal yung asim niya. Ayan. Ito ang sarap niya kainin guys. So, subukan nyo rin to. Isa pa. Mmm. Sarap talaga.
Subukan nyo itong gawin guys. Gayahin nyo na lang yung procedure na ginawa ko. Napakadali lang. Maganda to sa ating kalusugan guys. Uh, lalo na ang unang benefits dito ay laging galit si Manoy. Ayan, totoo yan. Nagtataka na lang ako, bigla akong nagising mga hating gabi. Ah, uh, galit na galit. <laughs> May airplane na naman dumaan, ang ingay. Nandito kasi tayo sa open parking. Ayan. Dahil dito nga ako mag-almusal. Kaya dinala ko na rin to para gagawa natin ng video. <laughs> Ayan. Napakasarap guys. So ayan, mag-almusal na ako guys. So ito yung ulam ko. Ayan, fish stick.
Wow!
Kaya tulingan yan, tulingan. At saka mayroon tayong kanin. Mayroon din akong okra. Sawsaw lang natin sa toyo, kalamansi at saka sili. Ayos na yan. Alright, kain guys, kain.
A few minutes later.
Ayan, babalik na ako sa aking parking slot guys dahil sobrang init dito. Ba, kita nyo? Hmm, di ba? Nagtago lang ako sa lilim ng sasakyan. Ano, yung anino ko. Ayan, alis na tayo. Hindi natin kaya ang init dito. Baka may stroke pa tayo. Grabe, ang init talaga. Wala pang hangin. Wala na yung amihan na malamig yung hangin. Ayan, nandito na tayo sa ating parking slot. Makulimlim dito dahil covered parking to. Alright. Okay guys.